Kai Sotto at June Mar Fajardo, kung magwa one-on-one sa loob ng court, sino nga ba ang mananalo? Napakagandang tanong. Parang Goku versus Luffy lang yan eh. Sa tingin nyo, sino mas malakas? Alam naman natin na hindi ito malabong mangyari lalo na sa kasalukuyang lineup ng Gilas Pilipinas kung saan pareho silang kasali. Parehong center position kaya paniguradong magkakaharap ang dalawa sa ilalim ng ring every practice game. Pero sino nga ba ang mas lamang sa dalawa? Ikaw, sinong manok ang pambato mo? Ops, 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 ops. Sandali lang. Bago ka magdesisyon, hayaan mo muna akong tulungan ka sa pagpili ng manlalaro mo. Physical, playstyle, training course, basketball IQ, at game sense. Ilan lang yan sa mga aspetong pwede nating gamitin para paghambingin ang dalawa. Kaya tara na, samahan mo kong alamin kung sino nga ba sa kanilang dalawa ang mananalo. Ups! Pero syempre, bago tayo magsimula, alam nyo na. Please don't forget to like and share our videos and subscribe to our channel for more updates and information. Dito lang yan sa Imacc Sports. O paano? Tara, simulan na natin. Si June Mar Fajardo ay ipinanganak noong November 17, 1989 na may kasalukuyang timbang na 122 kilograms, 6 foot 10 inches ang height at may 85 inches na wingspan. Samantalang si Kai Sotto na ipinanganak noong May 11, 2002 ay may kasalukuyang timbang na 105 kilograms, isang 7.3 footer na may wingspan na 89 inches. Halos parehas lang ang kanilang numero pagdating sa wingspan, pero ang isa ay lamang sa timbang at ang isa ay lamang naman sa height. Hindi ba't mahirap pa rin magdesisyon kung ayan lang ang pagbabasihan? Kaya dumako naman tayo sa kanilang playstyle. Masasabi kong sobrang laki ng pinagkaiba ng kanilang laruan kahit na pareho silang center position pagdating sa scoring. Si June Mar ay nakafocus sa ilalim ng ring dahil nga sa laki at bigat ng katawan nito ay mas madali itong pumuntos gamit ang low post, which is very effective dahil nga kayang-kaya niyang i-overpower ang dumidepensa. Samantalang si Kai naman ay may soft touch when it comes to scoring na sobrang nakatulong sa kanya dahil nga sa ngayon ay hindi pa kayang i-overpower ang karamihan sa kanyang defenders. Pero hindi iyon problema para kay Kai dahil hindi lang perimeter shots ang kayang gawin ni Kai, kundi pati 3 points beyond the arc ay kaya rin nito. Sa panahon ngayon, bibihira ka lang makakita ng isang 7-footer na player who can shoot inside and outside of the court. Isama mo pa rito ang dribbling skills na meron si Kai. Siguro iniisip mo na si Kai Sotto na ang panalo sa laban nito, no?
Easy lang, dahil hindi pa tayo tapos. Lumipat naman tayo sa kanilang training course. Alam naman nating lahat kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ng mga player pagdating sa kanilang training. Sabi nga nila, literal na dugo at pawis ang puhunan para sa improvements. Sa opinion ko lang ay lamang si Kai sa aspeto na to. Bagamat mas marami ang international games na nalaruan ni June Mar pagdating sa pagrerepresenta ng ating bansa, eh iba pa rin ang experience nitong si Kai dahil nga nakapaglaro na ito sa NBL sa team ng Adelaide 36ers. Idagdag mo pa ang NBA Las Vegas Summer League sa team ng Orlando Magic at hindi lang yon dahil sa ngayon si Kai ay parte ng Hiroshima Dragonflies, isang B-League professional basketball team na nakabase sa Hiroshima, Japan. Kung gusto mong malaman ang tungkol dyan, panoorin ang isa pa naming video. Tuloy tayo. Dun pa lang panalo na ba? Yun ang akala nyo dahil itong susunod na aspeto eh walang duda na panalo si June Mar. Ito ang basketball experience. Kung experience lang ang pag-uusapan, walang duda na parang rookie versus veteran ang laban. Mahigit isang dekada ba namang naglalaro sa liga itong si June Mar? Kaya masasabi na din natin na hasang-hasa na ito mapa game sense o basketball IQ pa man. Samantalang si Kai ay bata pa at nagsisimula pa lang sa kanyang karera na para sa akin ay advantage na din dahil marami siyang oras at panahon para mas lalong matuto at mag-improve. Oh, base sa napanood at narinig nyo, sino na sa palagay nyo ang panalo? Si Kai Sotto ba? Well, agree ako dyan. Eh, si June Mar Fajardo ba? Agree din ako dyan. Dahil sa video na ito, lahat panalo at walang talo. Lalo na kung pareho natin silang susuportahan sa kani-kanilang basketball career. Ganyan ang totoong basketball fan. Agree din ba kayo? Yan! Yan ang literal na dun pa lang panalo ka na. Kung pagsuporta lang din naman ang pag-uusapan, ipakita mo kung sino ka. I-like mo yung video kung matapang ka. I-share mo na din kung mas matapang ka. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel kung talagang tunay na matapang ka at para sa mga susunod na usaping basketball. At dyan na natatapos ang ating video. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Bye!